Yo, what's up guys? Kamusta kayo dyan sa Pilipinas and kamusta kayo dito sa Saudi guys? Yung nandito sa Saudi Arabia guys, kamusta kayo dyan? Lalo na sa Pilipinas at Pasko ngayon. So ngayon nandito ako, binisita ako ng aking mga kabro. Ayan guys. Yan, sarap ng buhay, patulog-tulog lang. Ayan si bro Eric, aka Ablog. <laughs> Ayan guys. Ayan, kain na guys. Kain na tayo. Ayan, ayan, picture picture muna bago kumain. Ayan, akala nila picture, yan ay video pala. <laughs> Ayan, katapos ng kumain, ayan na. Ubos. Wala talagang natira, maliban sa tinik. <laughs> Pasensya na po kasi yan, nakabudget talaga yan mga ano, mga ka-idol, mga ka-bro. Budget meal talaga yan, sakto lang guys. So ayun lang guys, thank you. Thank you for watching guys. Ayan, ubos talaga.